Kumusta mga kaibigan? Kung ang buhok mo'y parang tuyong damo, may solusyon na tayo. Ipinakikilala ang RtopR Moroccan Serum, ang F D A-approved na pang-alaga sa buhok. Pwede ito sa mga lalaki at babae, at napadaling gamitin. Ang Moroccan nut extract nito ay pumipigil sa pagkalagas ng buhok. Pinapalakas at pinapatingkad din nito ang bawat hibla. Dagdag pa rito, pinalakas din nito ang mga ugat ng buhok at pinapabilis ang pagtubo. Tamang-tama para sa gustong magpahaba ng buhok. Hindi lang yan, pinapalusog at pinapalambot din nito ang buhok, kaya goodbye na sa tuyot at buhagagag na problema. Paano ba gamitin? Simple lang. Pagkatapos maligo, maglagay ng sapat na serum sa basang buhok. Dahan-dahang imasahe para masipsip ng buhok. Hindi na kailangang banlawan, di ba? At ang pinakamagandang balita? May fifty-nine percent discount ngayon mula five fifty-four to two hundred twenty-seven na lang. Mag-order na sa Shopee RtopR F D A Moroccan Prevent Hair Loss Product. Marami nang natuwa sa produktong ito. Narito ang sabi ni Maria, mas makapal at mas malusog na ang buhok ko ngayon. Sulit talaga ang bawat sentimo. Hindi na ako nag-aalala sa pagkalagas ng buhok, sabi naman ni Juan. Alagaan ang inyong buhok gamit ang RtopR Moroccan Prevent Hair Loss Product. Subukan na ngayon at maranasan ang gandang hatid nito.